Wala na sa akin.
Bakit ay parang masamang loob sa uh, papo mo?
Eh, ikaw naman magsasabihan ng mukhang kwarta, ganyan. Aba, anong kwarta ang bigay sa akin? At sasabihin nila,
Siya may sabi mukhang kwarta ka.
si sila mi,
Mukhang kwarta ka daw?
itong tanda kong ito, sabihin ako lang ganyan. Walang kaugali.
Hmm, grabe naman. Hindi dapat bilang isang apo, huwag magsalita ng ganon sa lulo na sabihang mukhang pera. Mali.
Saan sila nanggaling? Sa amin, nagpalaki.
Dito. Dito lumaki. Mm.
Kami nagparal, kami nagpalaki kanila. Wala silang utang na loob.
Bakit tay, uh, ano, sobrang ano mo sa kanila, hinanakit? Dahil, dahil dyan?
Yung sa mga winiwikan na sa amin na ano, lapastangan yung mag, mga apo nila. Nalapastangan nila kami ay.
Mm.
Kaya ayaw ko na. Hindi, mas hindi kayo magkasurundo. <laughs> Hindi ko, hindi ko na hinangad na magkaayos pa kami. Maski yung ina niya. Yung ina wala din namang kwan sa anak.
Anak mo yung ina.
Umpo.
Pero bakit ayaw mong ano, anak mo ba ito?
Ay, hindi, ma, hindi nga po marunong magpangaral sa anak. Dapat isang magulang, pangaralan niya anak niya para matuwid.
Mm.
Matuwid yung mga anak nila. Ay wala. Kampi pa. Hmm, kampi pa dun sa anak.
Kampi pa.
Pinagsisiraan pa nga yung nanay niya. Ah, yan daw ay talagang naghahambog lang, magasakit.
Bakit, bakit ganun sila?
<laughs> Ay, awan ko doon. Hindi ko alam.
Ha?
Po kasi Kuya Bal, nasusultan po kasi nung nas ilabe.
Ha? Ay, lovers, gumagawa ng kasinungalingan yung iba, no?
Si, opo, yung Ima Torres po ang laging araw-araw ni Sheila may kausap.
Gagawang kwento.
Emma Torres.
Ima Torres, yung malaki ang mm, Ima Torres po yung yung, yung namumuno po sa Ilabe.
Lagi yung kausap nila. Mm-hmm.
Parehas na parehas po sila ni Sheila May. Tamang panggawa ng kwento.
Puro paninira.
Mapangkalkal ng buhay.
Ah, yun lang.
Wala na po kuya, kuya Bal na kanya na desisyon na magkasurundo pa kami.
Hmm? Wala ka nang plano magkasundo kayo. Ano kung patirahin ka sa bahay nilang bago?
Ay, <laughs> dito lang ako sa butukan. <laughs> Hindi na ako magkita sa gayong mga klaseng tao.
Ay, Ima Torres.
So tay, anong mensahe mo kay siya, sila may kung sakaling nakikinig sa atin?
Ay, kung nakikinig ka naman, sila, sila mi, yung mga asal mong ginagawang ganyan, hindi pwede sa akin. Ayaw ko nung lalapastangan ninyo nagpalaki sa inyo. Ilang taong kayo napa sa amin. Pinaaral kayo, hatid sundo ng motor, kahit maulan. Pero nagawa ninyo sa amin, lola mo ganito.
Yun ang masasabi ko sa iyo.
Kay Erika tay, Erika.
Siya rin po yung parehas ng dalawang parehas lang.
Parehas silang ugali. Bakit? Te, alam mo ba yung ano, yung dahilan bakit binawi ni Jun A yung kalahating milyon na sana pabahay nila Erika kay Kalingap RAB? May alam ka doon na kwento?
Doon po sa pagbawi po ni Sir John A, hindi ko po alam kung saan po napunta yung pera.
Mm.
Kasi magkausap na po na sila ni Sheila May.
Okay.
Opo.
Ibig sabihin, mayroong malaking factor si Sheila May kung bakit binawi yung pera kay Kalingap RAB para sa pabahay ni Erika.
Opo, kasi ganito, kasi parang ang, kasi ganito po kasi no, nung pag po binablog po si Erica ni si, ni Sir, ni Sir Kalingap RAB, eh, alam na po ni Sheila May ang parang pinag-usapan na po nila ni Sir John A na
Ni Kalingap RAB. Mm. Sa lolo po nila ano, Erika at uh, Sheila May. At uh, andito po ako para bigyan lang po natin ng linaw, no, yung nangyari, bakit po uh, dumating sa punto na yung pabahay po nila Erika, eh, salip na si Kalingap RAB ang dapat magpatayo doon po sa pabahay kasi Kalingap Angels po bagayan, eh dumating sa, sa punto na binawi po ni John A yung pera. At uh, yun nga po mga Kalingap, alamin natin yung punot dulo uh, para malaman din po natin sino po ang mastermind. Eh kasi po mayroon kami nali- na lamang balita na uh, siniraan po si Kalingap RAB. Siniraan siya para po mabago ang isip ni John A at kunin po yung pera. So ito mga Kalingap, ito yung tita ni ano ni Erika. Te, magandang araw po. Ayan. Ano pangalan mo ate? Jeannie, pakiano yung uh, yung mic. Ito lang sa ano. Ito lang. <laughs> Yan. May asawa ka ate?
Meron po.
May asawa. Ah, uh, ano ba anak mo lahat?
Yung buhay po, ayan na tatlo.
Mm.
Ay, dalawa. Patangatlo pala ngayon.
Nakuha namin yung video doon sa upload mo ba yon?
Opo.
Ano at ano ating dahilan bakit ka nag-upload ng ganon?
Kaya nag-upload po ako noon kasi yung nga po mga nar- naririnig namin, yung mga text sa social media, eh, na, na ano po ako, gusto ko pong mapa, ano po sa mga, sa tao, mga nakakakilala po sa amin, kasi nakakahiya naman po, baga po.
Mm.
Gusto ko po linisin naman na, na hindi totoo yung mga paratang sa amin.
Ah. Ano yung mga paratang sa inyo?
Yung gaya po nung Gaya po nung sinabi, sinabi po sa amin, na text po sa amin na kami daw ay mga gutom na aso.
Hmm, sino nagtitik sa'yo niyan?
Galing po yun sa ano, sa mga grupo po ng e-lover.
Ah, tinix kayo.
Oho.
Ano pa yung mga para, ano pa ang mga paratang?
Nababasa kayong sabing isang pitik lang daw sa amin, eh, kami ay tiklop na. Hindi ko alam po kung anong ibig sabihin po nun, yung mga ganun.
Hmm.
Gusto ko rin po kasi linisin din po yung ano ng magulang ko. Hindi naman po sa mapag, nag, yung mga sinalabas po nila na mga text na sabi, naghahabol kami sa,
Sa
sa pera. Hindi po.
pira nino ang hinahabol nyo?
Yung sinasabi po nila, yung mga paratang po nila sa amin, yung mga ganun.
Ah, okay.
Kasi may mga trabaho naman po yung mga asawa po naman namin eh, mga kapatid ko.
Mm. Oo.
Hmm po.
So ikaw po yung tita nila Erika.
Opo.
Okay. Sa ni Sheila May.
Hmm po.
Ah, ang alam ko kasi dito pumunta si Roel at nag-vlog. Di ba?
Hmm po. Nung umpisa po, opo.
Nag-vlog siya dito. Sino, sino ang binablog ni Roel dito?
Yan po mag-asawa sila, Papa.
Ah, sila ang... Ah, si Kuya, si ano.
Opo.
Kakausapin naman natin sandali. Ito pala yung unang gi-vlog ni Roel, mga kalingap. Tay, magandang araw po sa iyo.
Magandang araw din. Hmm, Miguel, Miguel Sorita.
Ah, ang pangalan mo, Tay? Ah, Miguel <clears throat> Surita.
Sorita.
Ikaw yung unang gi-vlog ni Roel para tulungan.
Umpo, umpo. Siya po.
Ngayon, bakit napunta kay Erika yung tulong?
Ay, di ko nga po alam at siyang napukusa, napukusa na nila Rab. At di, ang sabi yata ni, ano, ni Ruel, inilipat niya, inilipat kay Rab, parang hindi daw kayang ano. Ewan ko, hindi ko alam.
Ah, yung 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 natagpuan si Erika, parang si Erika ang ano, parang turnover ni Roel kay Rab, Kalingap Rab.
Oo, ni, kay Rab.
So yun, uh, ginawa ang Kalingap Angels.
Hmm, yun, yun nga. Yun.
Ayun, so maliwanag po mga kaibigan, no, na dito ba nakatira si Erika noon?
Dito po, dito po yun.
Dito lumaki?
Ay, dito na po sa amin yun.
Ah, okay.
Nung dati pa, sa kuwan kami sa Katandunganon, ay napalipat kami dito. Dito na lumaki.
Hmm. Kasi kasama yung palagi si Erika.
Hmm, po, maliit pa yun sa amin yun.
Kayo na nagpalaki noon.
Kami na po, kaparal.
Ngayon, nasaan sila ngayon?
Ay, nasa bagong bahay na po.
Ah, may bagong bahay na po sila. Sino po ang nagpatayo ng bahay nilang bago?
Ay, sila yata po.
Sino po ang tumulong ang nagbigay ng pangpagawa ng bahay?
Ay, ang pag-aalam ko po, yung nga pong nakausap ng sila, yun daw matanda, kung sino matandang yun, ano, yung, ano daw, yung, ano yun, mga alam ba ganun?
Tanda?
Yun yata yun.
Ah, John A.
Yun eh.
Matanda na ba yon?
Oh, sabi po, matanda na.
Ate, eh ano ko lang, matanda na ba si John A?
<laughs>
Matanda na po, siguro po mga mga sixty or fifty, mga ganun.
Ah, nakita mo na, di pa?
Nakita ko na po yun.
Saan mo nakita?
Kasi nagpasalamat po ako rin sa kanya nung, nung mag, yung last baga po na vlog ni, ni Kalingap, ano, ni Rab, na nagbigay kay Mama ng pampaopera ng sa mata.
Hmm. Okay.
Ay, hindi, hindi po namin alam na kakontak na pala po yun ni May.
Contact na nino?
Si Sir John A.
Ni Sheila May?
Mm po.
Ah, okay. So, nakita mo na si John A sa video.
Yun, yun lang yun po yung ano namin. Oh, mahaba yung buhok niya na ako.
Mahaba ang buhok. Okay. So, may edad na.
Um po, may edad na.
Mm-mm. Okay. So, kasi tinatanong, tinatanong ko si tatay kung sino tumulong sa pabahay nila.
Yan po, si Sir John A po. Sa kanya pong pabahayan.
Itong kina Erica.
Opo, wala po diyang sabi po ng mga e-lovers sa kanilang pabahay. Hindi po. Kay Sir John A po yan, pati mga gamit ng bahay.
Okay. Okay. So, ibig sabihin ngayon, may, may bahay na si Erica, Sheila May, may kumpleto ang gamit.
Opo. Mm po.
Okay. So, ang, ang nagpabahay niyan, si John A, hindi ang e-lovers.
Si Sir John, hindi po.
Hindi ang e-lovers.
Inaangkin lang po ng mga e-lover.
Inaangkin nila na sila nagpabahay niyan.
Kaya sila nagagalit kasi ayaw nilang mailabas ang totoo.
Ah, ganun ba?
Hmm.
So, alam mo yun yung kwento tungkol dyan.
Alam ko po. Kasi naririnig-rinig ko din po.
Mm-mm.
Kasi naniisang bahay lang naman po kasi kami.